Hello guys! Happy Tuesday po sa inyo lahat. So, pag-uusapan natin ngayon yung mga mga affiliates ng Live Good na naiinip, nabubudol ng ibang company, nagda-doubt na yayaman pa ba siya sa Live Good. Uh, guys, kung nababagalan ka sa pagyaman, so hindi si Live Good ang may problema. Okay? Kasi ang iniisip mo, mabagal. Tapos yung mga downlines ko, yung iba nag-stop, yung iba lumipat. So nagda-doubt ka ngayon. Parang feeling mo, baka hindi na ako yumaman dito. Lipat na lang ako ng ibang company. Kasi kumikita sila dun eh. Uh, guys, eto sagot ko dyan. Kumikita rin naman kami dito eh. Kung meron ka nakikitang mga kumikita ron, mas marami ang kumikita sa Live Good. Kung meron kumikita doon, kung saan man yan, kung ano man yung platform na nakita mo, kasi maraming lumabas ngayon eh. Kung meron ka mang nakikitang kumikita sa kanila, sa Live Good, marami ang yumayaman. Hindi lang po basta kumikita. Okay, so yun yung sagot ko doon. As, kung iisipin mo na gagawin mong dahilan, kasi lumipat sila, nag-stop yung member mo, kumonti na lang yung tao mo, natatagalan ka sa silver, natatagalan ka sa gold, natatagalan ka sa platinum. Tapos, ang dami mo mga reason. Hinahanapan mo ng dahilan kung bakit ka lilipat. Okay? Alam mo guys, kahit lumipat ka, ganun pa rin. Sa ibang company, especially sa legit ha, huwag na natin pag-usapan yung hindi legit platform. Kasi yung, yung hindi legit platform, na kumikita ka kahit na walang ginagawa o kahit nanonood lang ng video, hindi po kasi siya legit business model. Galing po kasi yung income doon doon sa mga pay-in din. Kaya meron po siyang hangganan. So, masasayang lang yung binild mo, tsaka hindi mo kayang mag-create ng sobrang laking result yan. Okay? So, yun yung consequence niyan. Okay, so ngayon, kay Live Good kasi, okay, kay Live Good, marami ang yumayaman. Marami na talaga natupad na pangarap. Okay, kung nababagalan ka, ganun din yan. Pagpunta mo sa ibang company, mababagalan ka din.
Okay? Siguro sabi mo mabilis. Hindi sila doon mabilis eh. Kasi nga po, hindi nga po legit concept yon. Hindi, hindi legit model. Hindi legit business model. <clears throat> Hindi legit business model. Ang tawag po doon yung ano, Ponzi po tawag doon. Kaya po siya merong hangganan. Oo, nakaka-withdraw po sila ron. Pero may hangganan po kasi yun. Hindi po yan tumatagal. Kasi oh, pag umabot na po yan ng maraming pay-in, nag-accumulate na yung mga pay-in, nag-accumulate na siya, dadami na ang pa-payout ng company. Tapos pag kumunti na pay-in, mas malaki na ang payout, dyan na po nag-stop ng ano, nag-stop na po na ng withdrawal. Hanggang paaasahin na lang kayo. Tapos magpapapromo po yan. Magpapapromo ay encourage kayong bumili ng malaking package, mag-upgrade. Okay, may mga ibang promo naman na double, double income daw para lang mag-invest ulit yung mga old members. Kumbaga, gagatasan na ng company yung old members na. Yung iba upgrade, yung iba naman dagdag investment. Okay, kasi mawawala na sila. Yun yung ang go signal nila para gawin yon. Pag mas marami na yung pa-payout nila kaysa sa pay-in. Okay, dumadami ang payout kasi dumadami po pay-in eh. Pag na-accumulate na po yung pay-in, malaki na pa-payout ng company dyan. <clears throat> Kasi yung times three ng pera mo, galing din po yun sa pera eh, ng mga members. Hindi po yung galing sa company. Hindi yun, hindi yun galing doon sa ano, sa third party na may-ari daw ng video, yun daw yung magbibigay ng pera. Hindi totoo yun. Pera din po nyo. Kaya talo talaga ang company dyan. Matatalo talaga company. Kaya hindi siya tatagal. So ngayon, kung lilipat ka dyan, tapos mag-i-stop yung company mo after ilang months, kasi hindi ako magkakamali dyan. Ang dami ko nang sinilang ganyan eh. Eh ngayon nga, may, may dalawang company na nag-stop ang withdrawal eh. Dalawang company na nag-stop ang withdrawal. Yung, da, yung platform na yan, yung dalawa na yan, yan yung mga tinalunan ng ibang taga-Live Good. O ngayon, nagsisisi sila, bakit sila tumalon? Ngayon, wala na silang babalikan. Pagbalik nila sa Live Good, lagas na grupo nila. Okay, so nakita niyo yung consequence niyan. Okay, so kaya mas mabuti, mag-focus ka na lang kay Live Good. Tutukan mo na lang si Live Good. Okay? Kung mabagal yan, normal yan. Kasi kahit saan ka pumuntang company na legit, meron talagang attrition. May attrition talaga yan. Kaya kung ako sa'yo guys, huwag ka nang bibitaw. Kasi nasa magandang company ka na.
Nasa the best company ka na eh. Nasa Live Good ka na eh. Okay, so siguro yun lang. So huwag kang bibitaw kasi nagda-doubt ka kung makukuha mo, makukuha mo pa ba pangarap mo, nagda-doubt ka kung yayaman ka pa ba. Porke, kumik, porke, porke kumikita sila doon, akala mo doon ka yayaman. Eh, hindi eh. Magsasa, magsasuffer yung Live Good mo. Sayang yung pinaghirapan mo. Sayang. Ang dami ko na pong na-experience na ganyan. Ngayon, kung hindi ka naniniwala, wala naman tayong magagawa dyan. So, ituloy mo lang. Mamili ka kung kanino ka makikinig. Yun lang naman yun eh. Ako, kaya ako to ginagawa, awareness para hindi kayo maligaw. Para hindi masayang yung pagod nyo. Para makuha niyo yung pangarap nyo. Kasi lahat tayo, ang bottom line, pangarap eh. So ako rin, nangangarap din ako eh. Kaya alam ko kung saan ko kukunin. Alam ko kung saan ko kukunin. Alam ko, dis- alam ko diskarte pagdating sa M L M na dapat po-focus ka lang sa isang online business. Tapos yung mga leaders dyan na nagpo-promote ng iba't ibang platform, kahit sabihin mong hindi networking yung pinopromote mo, nagpo-promote ka ng e-commerce pero merong referral commission, meron kang income sa referral, kaya mo pinopromote kasi habang nagsa-sign up sila sa referral link mo, kumikita ka eh. May commission ka eh. <clears throat> Kahit sabihin mong e-commerce pa yan, kahit sabihin mong token pa yan, basta meron kang income sa referral, gagamitin mo yung referral link mo at pinopromote mo sa Facebook mo, tapos leader ka ng Live Good, leader ka ng Live Good, nagpo-promote ka ng iba't ibang platform, e-commerce, token, kung ano-ano. Kahit sabihin mong hindi networking yan, online business pa rin yan na may referral income. <clears throat> May referral benefits. Ang mangyayari kasi dyan guys, magugulo yung utak ng leader mo. Akala ko ba yayaman tayo sa Live Good? Akala ko ba makukuha natin mga pangarap? Akala ko ba kikita tayo ng million-million? What for? Hahataw ka ng dalawa, tatlong company. Popromote mo. Sa amin pa. Leader mo rin kami. Parang ganun eh. Parang nakakaduda tuloy kung talagang magmimilyonaryo tayo sa Live Good. Kasi ang dami mong pinopromote eh. Guys, kung talagang may pangarap ka, kahit Live Good lang, kaya mong kunin. Kaya mong kunin sa Live Good pa lang. Aanin mo yung meron kang side hustle na iba't ibang side hustle <clears throat> na online. Pero nagsasuffer naman yung Live Good mo. Kasi tinitingala ka eh, kinikilala ka dyan eh. Tapos bigla makikita ito pinopromote mo. Ako, hindi ko yun gagawin. Hindi ko yun gagawin. Dahil hindi yun tama. Kahit sabi mo kumikita ako ng konti sa side hustle, kikita ako ng konti sa side hustle na yan. Kahit yung kikitain ko na konti sa side hustle na yan, hindi ko pa rin itatry. Kasi nga, conflict po siya doon sa online business ko na Live Good. Magko-conflict po siya. Yung trust ng tao ko, bakit ang daming pinopromote upline?
Na, nagkakaroon ng doubt. Tapos maaring, maaring i-promote niya na rin yun. Yung, yung pinromote mo sa side hustle, dahil nakita niya, leader ka niya, upline ka niya, pino, hinahangaan ka niya, vlogger ka, motivator ka, pinagkakatiwalaan ka niyang leader, tapos pinromote mo. Nag-promote ka ng ganto, nag-promote ka ng ganto, token, e-commerce. Guys, hindi ko kayo babawalan dyan. Yung mga leader na gagawa niyan, hindi ko kayo babawalan. Siyempre, hindi naman, wala namang karapatan. Sinasabi ko lang kung ano epekto niyan. Sa aming mga leaders na gumagawa ng resulta na malaki, tanungin mo kami kung gagawin namin yan. Hindi. Kahit sabihin mong silver pa lang ako, kahit sabihin mong bronze pa lang ako, hindi ko gagawin yon. Kasi baka sabihin mo, eh kasi diamond ka na eh. Malaki na income mo kaya hindi mo na kailangan ng side hustle. Nagkakamali po kayo. Kahit bronze ako, kahit silver lang ako, hindi ko po siya gagawin. Kasi po, conflict po siya. Yung trust ng leader ko, mawawala, mababawasan. Yung focus nila, mababawasan. Kasi mismong sila susunod sa akin dun sa side hustle eh. Mismong mga leader ko sa Live Good, gagayahin ako sa side hustle ko, sasali rin sila. Mawawala na yung focus nila. Sila mismo mag-i-invite-invite na rin. Ang tanong, yayaman ka ba dun sa dalawa o tatlong side hustle? Kung hindi, mag-focus ka na lang sa isang networking na M L M o online business. Mag-focus ka na lang kung saan ka yayaman. Doon ka na mag-focus. Tignan niyo po ako guys ha. Wala po akong ibang pinopromote. Wala akong pinopromote na kahit anong platform. Meron ako mga ibang business. Hindi ho platform, hindi online. Okay, meron akong rental. Okay, rental property. Okay, so maliliit naman, meron naman akong basta mga ibang business na hindi naka ano sa hindi conflict sa online business ko. Pero yung online pinopromote mo, tapos may referral, may, may referral link ka, tapos yung mag, yung magjo-join sa'yo, pwede rin sila mag-refer, ala na yan. Group yan eh, building group din yan eh. Conflict talaga yan. Ako, kung meron man ako side hustle sa gilid, tabi-tabi, kung nagbebenta man ako ng bahay, hindi ko rin ipopost. Hindi ko rin ipopost yan kasi maapektuhan pa rin yung online business ko kasi meron akong follower. Ang follower ko, yung mga leaders ko, na member ko, mga downlines ko, maguguluhan talaga sila. Kaya ngayon, kung ginagawa nyo yan, tapos nagtatanong kayo sa amin, pag nagtatanong kayo, paano ka nag-diamond, bakit malaki kinikita mo, bakit malaki grupo mo, Eh, sinasagot na po namin yan. Ang kaya lang, hindi talaga sila naniniwala. Hindi sila naniniwala eh. Ayaw nilang maniwala. Gusto nila yung, yung paraan na gusto nila. Ngayon, tingnan mo muna yung sinusundan mo. Kung nakita mo yung upline mo, ganyan ang ginagawa, tingnan mo ano resulta niya. Kung tingin mo, successful na siya. Guys, hindi lahat ng platinum are successful. Hindi lahat ng diamond dito successful na. Okay? May bumababa pa. From diamond, nagiging platinum pa nga iba eh. Hindi lahat. Okay? Pipiliin nyo rin. Di, titimbangin nyo rin. Titimbangin nyo rin. Kasi merong mga nagkakamali rin eh. Nag-diamond kasi dala ng hype. Pero eventually, nag-iba utak ng diamond. Gumawa ng sariling platform na naman. Nangyayari yan sa Live Good. Meron ako isang tao nakitang ganyan. Alam mo epekto, yung mga leader niya, kumukontak sa akin, kesyo ayaw na nilang mag-network kasi yung upline nila, iba-iba pinopromote. Yung upline diamond nila, yung upline platinum nila, iba-iba na pinopromote. Kasi pag nakita raw ng mga downline nila, baka gayahin yung upline nila. Magtataka yung mga downline nilang binubuo. Sabi niya, ayoko na mag-create ng grupo. Kasi yung mga grupo ko, kinukuha rin ni upline eh. Dahil may bagong pinopromote yung upline ko eh. Parang nasisira lang eh. Parang gano'n nangyayari. Build sila ng build ng grupo, mga new blood, tapos hahakutin naman ng upline nila sa bagong platform. Kasi matitrace pa rin kung sino diamond enroller, kung sino platinum enroller, matitrace pa rin eh. Malalaman at malalaman ng mga leaders mo sa ilalim kung sino diamond nila, kung sino platinum nila, malalaman pa rin eh. Tapos sa social media, biglang makikita nila yung, uy, si upline diamond oh, uy, si upline platinum oh. Ba't nagpo-promote ng token? Ba't nagpo-promote ng e-commerce? Ba't nagpo-promote ng platform na ano, fly by night? So ngayon, kahit hindi naman sila direkta magkakilala, ikaw nag-build ng tao mo, pero nakikita nila yung mga upline, yung mga upline nila. Okay, ikaw tapat ka, pero yung mga upline sa taas, nakikita ng mga downline mo. Kakaroon sila ng ano, nako-confuse talaga sila. Ano ba yung tamang diskarte? Sabi. Tama ba yun? Tama ba yun? Tama ba yung ganun diskarte? Yung ba ang tama? Yung ba ang dapat nating sundan? Hindi po. Hindi po yun ang dapat sundan. Once a network, tingnan mo si Kuya Fernan Santiago, nagpo-promote ba yan ng iba't ibang platform, iba-iba't iba't ibang online business? Tingnan nyo na lang. Siyempre may reason yan eh. Kami-kami nag-uusap eh, nagkakaintindihan kami. Nagkakaintindihan kami, Coach Vilma, Coach Elmo. Nagkakaintindihan kami, Coach Santi, Coach Ryan Barillo, Coach Judah. Nagkakaintindihan kami. Meron kaming common, meron kaming common denominator. Yung common na understanding namin.
Pag nag-promote ka ng isang online business, dapat isa lang. Magsasuffer yung Live Good kapag nag-promote ka ng iba't ibang online business. Kahit sabihin mong hindi networking yan, kahit sabihin mong e-commerce yan, kahit sabihin mong token-token lang yan. Guys, sira ang grupo mo. Ang grupo mo, babagal, mawawala sa focus, mako-confuse, babagal, or malulusaw. Magkakaroon lahat sila ng doubt. Kasi Live Good, kayang ibigay yung pangarap mo eh. Mag-focus ka lang eh. Yung kikitay mo sa side hustle na yan, maliit. Maliit lang yan, hindi ka yayaman dyan. Pero ang kapalit naman, magsasuffer yung Live Good na kung saan, yung Live Good ang magpapayaman sa'yo, pero yung Live Good ang nag-sacrifice. Yung, yung Live Good ang sinacrifice mo. Eh yung Live Good ang pwede magpayaman sa'yo. Kaya ka nababagalan kasi legit company si Live Good. Actually, hindi nga siya mabagal, mabilis siya eh. Alam mo kung ine-network mo lang si Live Good, ang laki ng kitaan kay Live Good eh. Kaya ka lang nagkakaganyan, feeling mo hindi ka kikita kasi natagalan ka, kasi nalagasan ka. Akala mo kasi hindi normal. Guys, normal po yung normal po ang malagasan, normal po ang may nagkukwit, normal po ang may lumilipat, kasi iba-iba po tayo ng paniniwala at iba-iba po tayo ng pananaw. Merong nagpapauto, merong hindi alam kung ano tama at mali. Yung iba ngayon palang natututo, kaya akala nila tama yung ginagawa nila. Hindi mo yun pwedeng tanggalin. Mismong ikaw eh, hindi mo nga alam kung ano tama at mali eh. Di ba? Ngayon nakikinig kayo sa amin. Every time magsasalita kami. Ngayon, iweweigh nyo ngayon. Titimbangin nyo kung tama ba yung sinasabi ni Harold, tama ba yung sinasabi ni Fernan. Titimbangin nyo, tapos eventually makikinig pa rin kayo sa kabila. So hindi na ho namin problema yon kasi kung saan kayo pumunta, ano, take the consequences. Okay? Kung kikita ka dyan, oh, good for you. Kung mag-stop yan, bahala ka. Bumalik ka sa Live Good, humata- humataw ka na naman. Hindi ka nga nag-stop ng subscription, pero wala nang, hindi naman nag-grow yung network mo. Dahil kaka, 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 kakahataw mo ng ibang platform, kaya yung Live Good mo stagnant na. Lusaw pa. Malulusaw pa yan kasi yung mga tao mo maguguluhan din sa'yo. Ngayon, pag nawala yung platform na yan, tapos yung platform na pinopromote mo, hindi man manawala, pero ang liit ng income nyo, hindi ka naman makausad sa Live Good. Hindi ka makausad kasi nawala yung focus mo, tapos hindi mo rin makuha pangarap mo. At the end of the day, ang pinag-uusapan, pangarap pa din. Nakuha mo ba yung goal mo? Ang dami mong side hustle, pero hanggang ngayon, hindi mo nakukuha yung main goal mo. So, useless.
Sabi ko, I rather focus sa one M L M kung makukuha ko na may pangarap ko. Magpo-focus ako sa one online business kung ang kapalit naman makukuha ko pangarap ko. Kaya, ikaw marami kang side hustle, ang dami mong business na online, sabay-sabay. Pero ang punto, ikaw sa maraming racket sa online, pero wala ka nakuha sa pangarap mo, versus sa isang onliner na live good lang ang hinahataw, pero nakuha niya naman yung mga pangarap niya. Ano gusto mo? Yung maraming side hustle pero hindi mo nakukuha pangarap mo? O yung nag-focus ka sa live good pero unti-unti nang nakukuha pangarap mo? Kaya nga sabi ko, result that counts. Ang binibilang po natin ay resulta. Kahit ano pang hinahataw mo dyan, dalawa, tatlo, apat na platform yan. Kahit sabihin mong hindi networking pa yung ibang hinahataw mo na yan, pinopromote mo, as long as pinopromote, pinopromote mo sa social media, affected yan kasi may leaders ka na tumitingin sa'yo. Affected talaga live good mo. Ngayon, kung hindi kayo nakikinig, tuloy nyo yan. Kasi kami, <laughs> alam namin na mali yan. At walang gagawa niyan sa isang magaling na networker. Walang gagawa niyan. Ngayon, kung ikaw hindi mo pa natitikman talaga yung pinaka highest level ng success sa M L M, baka akala mo tama yan. Okay, so kasi ako, nagda-, nagdaan na rin ako dyan. Nagdaan na ako, naintindihan ko na lahat yan. Wala pa ako nabalitaan talaga na nakuha niya talaga yung pangarap niya sa online business na live good o networking na dalawa, tatlo na online business ang pinopromote. Naguguluhan. Kahit nga yung leader networker, post ng post ng real estate, hindi ho yun nagsasucceed sa networking. Yung isang leader na networking, nagpo-post ng insurance, hindi ho yun nagsasucceed sa networking. Hindi. Kasi may leader ka kasi sumusunod sa'yo. May mga leader ka na nakikinig. May mga leader ka na nag-o-observe sa ginagawa mo. Yung mga leader mo sa ilalim, yun ang magpapag, yun ang magbibigay sa'yo ng malaking grupo eh. Paano ka bibigyan ng malaking grupo ng mga tao sa ilalim mo kung nakikita nila iba-iba ang pinopromote mo? Yung mga leaders mo sa ilalim, hindi magbi-build yan kasi gagayahin ka niyan. Lahat sila, half-half lang. Lahat sila, one-fourth lang ang puso, kalahati lang ang puso, do sa live good. Kasi ikaw mismo sa upline nila, nakikita nila, half-half ka lang. <laughs> Ano yun? Kaya, kung makinig kayo sa akin, okay lang. Kung hindi kayo makinig, okay lang din. Basta ako, hindi ko gagawin yan. Alam nyo, pwede ko na nga hindi pansinin yan eh. Bakit? Kahapon kasi nakita ko yan, nagpo-post. Sabi ko, Sayang. Potential pa naman tong leader na to. Sayang, potential. Sayang, isa pa to sa magiging diamond eh. Isa pa to sa magiging successful. At yayaman talaga to ng bongga eh. Tama yung mga ginagawa niya eh. Tapos bigla ko nakita, nagpo-post ng ano. Ay nako, sablay. Sablay yun. one hundred percent sablay yun. Eh yung sideline niya na yun, pinanggalingan ko yun. <laughs> Nag-join ako dun eh. Actually may account ako dun eh. Hindi ko nga pinopromote yun eh. Hmm. Yung isang token, yung isa e-commerce, alam ko yun. Yung isa tunog gulay. Yung isa tunog mura. <laughs> May account ako parehas dyan eh. Kaya hindi ko nga alam, hindi ko kasi pinopromote sa social media yan kasi ang mga downlines ko maguguluhan sa akin. Yung isa yung tunog mura, <laughs> yung initial ng mura, two thousand twenty pa may account na ako dun eh. Pero hindi ko pinopromote yun. Meron akong specific na tao na sinendan lang ng link nun, specific na tao lang. Kasi networker ako eh. Hindi ko ipopost. Kailangan talaga solid utak ng tao mo. Kung ano ginagawa ni upline, kailangan gagawin nila. Solid. Buo. Sampalataya. Kaya makaka-attract ka ng maraming leaders. Pero kung ganyan ang nakikita, dahil yung pinopromote iba-iba, hindi ka lalapitan ng mga i- hindi ka lalapitan ng agila. Hindi ka lalapitan ng agila. Mismong agila maguguluhan sa'yo. Hindi ako sasama dyan. Pato yan. Pato. Nakukuha nyo sana yung punto ko. Yung big picture kasi gusto kong makita nyo eh. Yung big picture. Yung ultimate, yung ultimate result ng isang networker. Yung kasi yung gusto kong makuha mo eh. Pero kung gusto mong small time, small time income na networker, gawin mo yung ginagawa mo. Tuloy mo yan. Pag-promote ka ng dalawa, tatlong company, mag-promote ka ng iba't ibang online business, okay yan. Small time lang pala gusto mong income eh. Pero kung gusto mong makuha yung ultimate result sa isang networking, yung tipong kaya mo nang kumita ng, alam mo na ibig sabihin, yung talagang sagad ng income, malakihan. Guys, andyan na sa'yo ang skills. Nasa, nandyan na lahat sa'yo. Diskarte na lang ang kulang. Pagka may mali kang diskarte, sablay. Kaya minsan may tinatawag tayong mentor eh. Minsan nagpapamentor dapat tayo eh. Bawat galaw mo, tatanungin mo muna kay mentor, tama ba to mentor? Kasi kung ganyan, hindi ka pa successful pero hindi ka nagpapamentor, malabo kang umangat pag hindi ka nagpa-mentor. Magpapamentor ka dapat doon sa successful. Successful. Mamimili ka ng ta- tamang mentor. Kasi hindi ka pa nakakaangat eh. Hindi mo pa nakukuha yung ultimate success mo eh. Tapos gusto mo sariling diskarte pa rin. Lagi kang hahanap ng mentor na nakarating na doon sa gusto mong puntahan. Ulitin ko ah. Lagi kang hahanap ng mentor na nakarating na doon sa gusto mong puntahan.
Pumili ka lang. Pumili ka. Merong fake, merong real mentor. Ako kasi, may mentor ako eh. May mentor kasi ako. Oo. Dati kasi hindi ako nakikinig sa mentor. Ngayon, nakikinig na ako sa mentor. Tapos, kung ano yung natututunan ko sa kanya, kung ano yung sinasabi niya, pag sinabi niyang wag, wag. Pag sinabi niyang go, go. Ito gawin mo, ito gawin mo, wag mo tong gawin, wag mo tong gawin. Nakikinig ako sa mentor. Kaya, siguro, yun yung dahilan kung bakit ako umaangat ng konti dito sa Live Good kasi may mentor po ako. Ngayon, kung gusto mong umangat, hanap ka ng mentor. Yung successful. Na talagang alam mong kaya kang dalhin sa pupuntahan mo. Kasi nakarating na siya dun sa gusto mong puntahan. Okay, so siguro yun lang. Kasi ito, yung, yung vlog na to, gin-, ginawa ko to kasi concern, concern lang po ako. Concern ako sa sa inyo. Gusto ko matuto kayo. Gusto ko um-, makuha nyo yung success sa M L M, makuha nyo yung success sa Live Good. Kasi marami bulag, marami ignorante. Hindi nila, hindi nila alam kung tama ba yung ginagawa nila o mali. Wala silang alam. Sunod lang sila ng sunod sa mga fake mentor. Ulitin ko ha. Ako may mentor din ako eh. Hanap ka ng mentor. Ako may mentor ako eh. Doon ako nakinig sa mentor ko bago ako magdesisyon. At since two thousand twenty na nakahanap ako ng mentor, sinunod ko na lang sinunod lahat ng turo niya. Kasi sabi ko sa sarili ko, for the past six years ako nasa networking, hindi ako sumusunod sa mentor eh. Kaya hindi ako nagiging successful. So year two thousand twenty, dan nakinig na ako. Talagang sinama ko siya sa panata ko. Sabi ko, mula ngayon makikinig na ako sa mentor, hahanap ako ng mentor na talagang successful sa multi-level marketing. At as in successful talaga. Doon ako nakinig. Minsan may nakahanap akong fake na mentor, nahanap ko yung, hanggang sa natuklasan ko yung pinaka, pinaka legit na mentor. Doon ako sumusunod ngayon. So kaya siguro kahit papaano naintindihan ko. Tapos ako mismo napatunayan ko na tama yung mga turo ng mentor ko kasi nagmamanifest yung ano eh, nagmanifest na po sa resulta yung mga tinuro sa akin ng mentor ko. Nagmamanifest na po ngayon sa result. Na-enjoy ko na, na-harvest ko na, na-harvest ko na yung bunga ng mga turo niya. Ako, sineshare ko lang sa inyo. Hindi naman sinasabing ako maging mentor nyo. Sineshare ko lang sa inyo na meron akong sinusunod na mentor at sineshare ko lang sa inyo kung ano yung mga natutunan ko doon sa mentor ko na kung saan naman natutunan ko at napatunayan ko na siya.
Na-prove ko na siya at na na-convert na po natin sa result yung mga aral na natutunan natin, na-convert na natin sa result yan. Kaya konkretong konkreto na po yan para sa akin. Okay, so marami pong salamat. Siguro yun lang. Huwag kayo magagalit sa akin kasi gusto ko lang talaga kayong i... Kung talagang ayaw nyong maniwala, wala naman ako magagawa dun. Huwag na lang kayong magalit. Ituloy nyo na lang yung ginagawa nyo. Huwag ka na mag-comment na mali ako, tama ka. Huwag na, patunayan mo na lang. Ganun na lang gawin mo. Instead, imbes na mag-comment ka dito na, hindi, mali, mali, mali ka, Coach Harold. Tama tong ginagawa namin. Imbes na magsalita ka ng ganyan guys, patunayan mo na lang. Kunin mo pangarap mo sa diskarte mo. Ganun na lang. Para wala na tayong habang usapan. Huwag ka na mag-depend. Huwag mo nang i-depend sa sarili mo. Huwag na. Patunayan mo na lang, gawa ka resulta. Kunin mo pangarap mo. Yun na lang. Kasi pag nakuha mo pangarap mo, ibig sabihin tama ka. Diba? Mali ako. O, ganun lang. Baka naman yung pangarap mo, ordinaryo lang. Wala yan. Sabi ko nga eh, kung simple, simpleng goal lang yung gusto mo, makukuha mo talaga yan. Kita ka ng isang daan libo, kita ka ng isang milyon. Kung tingin mo, yun na yung success mo, isang milyon, okay yan. Pero ang tinuturo ko kasi, yung ultimate success, na dati rin hindi ko alam. Kala ko okay na ako. Kaya iba't iba ho tayo ng income eh. Iba't iba tayo ng resulta eh. Kasi iba-iba tayo ng diskarte. Iba-iba tayo ng kapasidad. Iba-iba tayo ng kaalaman. Iba-iba tayo ng ginagawa. Kaya iba-iba po tayo ng resulta. Okay, kung tingin, tingin mo, malaki na sa'yo yung resulta mo. Tapos ginagawa mo yung mga ginagawa mo ngayon na kala mo tama, pero pa, sabi, sabi ko mali. O kung tingin mo yung resulta na yan, masaya ka na dyan, o di gawin mo na lang yan, tuloy mo lang yan. Yung diskarte mo na kontra doon sa payo ko. Nakuha nyo? Nakuha nyo ibig sabihin? So, yun lang. Okay? At the end of the day, kanya-kanya tayo ng diskarte, iba-iba tayo ng resulta. Okay? So, yun lang. Maraming salamat. And God bless po sa ating lahat.